Ngayon lang tayo nakapaligo. Basa pa ang buhok, guys.
Hello guys, ayan, pang pangkabuhayan na negosyo. Ayan guys, mani. Mani kayo dyan. Masarap, malutong. <laughs> Ayan guys, thank you for watching. Tapos lipat-lipat mo sa ano. Lipat-lipat mo sa gawin kada kwan, lipat. Ang pagpa, eh, pwede mo rin i-zoom. Ang paglagay dito sa ano. <laughs> Tapas na siguro. Tama na yan. Ilan minutes na?
One minute.
<clears throat> Tama na yan kay mamaya na pag finish. Hello guys, good afternoon. Ayan guys, ngayon pa lang ang aking pananghalian. Ayan ang aking ulam, inihaw na tilapia. Ayan guys, saka with sausawan, suka, may sili, at saka itong pipino guys. Ayan guys, kain tayo para pananghalian. Late na ang pananghalian ko guys. Sige guys, thank you for watching. Bye, sa muli. Guys, kain tayo. Ayan o. Oh. Tilapia nga inihaw.
Pipino. Saka sausawan nga may sili. Ayan. Tara, kain tayo. Itong kanin ko, kagabi pa ito. Yung lamig. Gutom na ako guys. Hmm? Ano oras na? Pasado na alas tres. Yung pala ang pananghalian ko. Nawila ako ng mga kuti-kuti sa mga ginagawa ko. Mag alas kwatro na pala. Marami kasi akong ginawa pag linggo. Hmm? Kain tayo. Ulit na pananghalian ko. Hapunan na rin siguro to. Naglinis kasi ako ng electric pan namin eh. Kaya titingala ako kung tama yung pagbalik ko. Baka mamaya magulat na ako, nakalaranggas na. Kaya pala wala ng hangin lumalabas sa electric pan. Madumi na. Kaya lininisan ko muna. Kaso lang iba yung lock niya eh. Mahirap ibalik. Hmm? Namiss ko itong tilapia nga inihaw. Bihira lang kami kasi nag-aihaw nito. Kaya namimiss ko.
Maanghang. Gawa pa pala ako ng hmm? Pananghalian ko, alas kwatro na. Kasama na ito pa ng hapunan. Paano? Late na ang gising ko. Pasado na alas onse. Nagising, napasarap ng tulog. Nagising ako dahil parang sumasakit na yung ulo ko, yung naghahanap na ng kape. Kaya nagbangon ako magkape. Ngayon, yung pagkape ko, bumili ako kan tinapay. Partner ko sa kanton. Ngayon, ngayon lang ako na nanghalian.
Sobra-sobra ng tulog ko, puro parang inaantok pa rin ako. Masarap matulog. Tapos ito kain, doon na naman ako sa taas, magliligpit ng mga pinaglundrihan ko. Palundri kasi ako ng damit ko nung isang linggo pa yan, nung nakaraang linggo pa. Sa kabisihan, hindi ko na maligpit-ligpit. Kaya ngayon ko pa lang yan ligpitin. Kain tayo guys. Kumusta kayo dyan? Shout out sa mga followers ko, sa mga bagong followers ko, kamusta kayo? Huwag kayong magsawa sa akin. Sana huwag kayong magsawa sa pagsuporta sa akin. Ganon din ako sa inyo.
Kung makikita ta lang kayo, makikita ko lang yung mga video nyo. Ginasuportahan ko rin. At saka yung mga subscriber ko sa YouTube, shout out sa inyo. Sana mga followers ko sa F B, may subscribe nyo naman ako sa YouTube. Kitnepovlog yung pangalan ko sa YouTube. Shout out nyo ako, ay ikaw nyo ako, subscribe naman. Kitnepovlog sa YouTube, YouTube channel ko. Huwag kalimutan mag-follow sa aking personal account, Kit Maria, Kit, Kit Maria Vlog sa account ko sa F B. Sa YouTube ko naman, Kitnepovlog, YouTube channel ko. Hmm? Ulo. Ulo na lang. Gutom. Ubos na din ang kanin ko. Ang lamig pa ito kagabi eh. Hmm?
Tapos na. Ako kumain. May natira pa akong pipino. Mamaya naman yan. Kung ginutom ako. Sige guys, thank you for watching. Sa muli ko nga video, abangan nyo. Huwag kalimutan mag-follow sa akin personal account sa dito sa F B, Kit Maria Vlog, at saka sa YouTube channel ko, Kitnepovlog. Ayan guys, thank you for watching. Sa muli, bye! Kumusta kayo? God bless!